Gusto ko lang sagutin ang ingon ni sir. Kasi nakita kasi niya yung nag-viral ko na video na nagpuyo ko sa kwarto na walay bintana, maliit, sa closet yung tawag nila, at saka ilalom sa hagdanan. Sir, hindi ibig sabihin na nakatira ako sa ganun, naghirap na ako. Hindi ibig sabihin na wala na rin akong pinag-aralan kasi sabi mo, wala akong pinag-aralan. Kabalo ba ka na kadalasan nakagawas mga O F W, graduates din yan sila. Just want to tell you, sir, dalawa yung kurso ko sa Pilipinas. And then dito sa Canada, nag-aral din ako ng business administration. Second year na po ako, last ko na po. Hindi ibig sabihin na nagtipid ako, sir. Naghirap ako dito sa Canada. Hindi. Kasi natutulungan ko yung pamilya ko. Natutustusan ko yung mga kailangan ko sa araw-araw. At saka umaasensoan naman kunti yung pamumuhay namin. Pwede ba na pag makatira ka sa mga ganun maliit, kung magtipid tayo, wala nang pinag-aralan. Kung nagtipid tayo, naghirap na. Hindi naman ganun eh. Mali yung perception mo. Kaya sana huwag ka namang maging judgmental. Nagtipid lang ako. Gusto ko lang makatipid. At saka sanay ako sa hirap, kaya okay lang sa akin yun. Kaya magdahan-dahan ka.